Hi everyone, this is me and my mother-in-law dear. Nagpunta kami sa bilihan ng mga bulaklak, gulay, o ano-ano pa. Ayan po, dumating na kami dito.
This is the gulay that I can buy.
Ang daming mga pwedeng bilhin. So, ang pakay lang po namin dito ay bibili ng kamatis.
Oh, tomato.
Ayan, kamatis po yan. Ang dami, iba-ibang klase.
Oh, isang-isang puno lang, oh.
May mga maliit, malaki, iba sizes, ika nga.
Tapos, isang paso.
Ayun oh, ang dami nila. So, mayroon tayong talong.
Tapos, talong.
Ito ay ah, yung purple na talong.
Ito, eggplant. This is eggplant.
Tapos, mayroon ding puti na talong.
Mother dear.
So, bumili kami ng
Yeah.
tagtatatlo na container.
Kailangan natin ng lagyanan, mother.
Kasi nag-sale siya. So, ang dami siya. Super, ang dami mapagpilian.
Ayun, oh, super dami.
Ayun.
Ayan, hanggang pa doon.
So, kung gaano yung kalawak, ayan, oh.
Ayan, oh, may tanglad din sila o lemongrass.
Mayroon tayong tanglad. Tanglad yan.
Ay, oo, makakabili nga kahit isang piraso.
Hindi na ako bumili kasi ah, na-realize ko, pwede naman ako magtanim kasi may tanglad naman kami nabili.
Just oregano.
Ako na lang
Oregano. Or Italian oregano.
magtanim.
Yung isa ay Greek.
But anyway, so ayan, iba-ibang klase.
Tapos ito ay hot and spicy.
May cilantro, basil, um, parsley,
Ay, ito ay parsley. Ayun. Ay, ito ay, ano ba ito?
rosemary.
Rosemary.
Ayun. Iba-iba talaga klase dito.
Mm, ito, rosemary barbecue.
Mag-i-enjoy ka mga dear. Super dami. Ako'y nai-excite. Every year kami pumupunta dito. Pero, um, iba talaga pag bihira ka lang makapagtanim.
Ang daming kamatis.
Kaya na-excite ako.
Ayun. Sun sugar cherry. Low acid yellow fruits. Ah, yellow fruit ang ano nito. Kanyang kamatis. Ayan oh. Daming choices. Ang hinahanap namin dito ay ampalaya. Mayroon akong tinanim na ampalaya pero parang hindi pa ata tumubo. Anyway. So excited na si Mother kaya nagpunta na kami dito.
Ayun, may maraming iba-iba dito. Ayun, sweet banana. Sweet banana peppers ito. Uy, gusto ko yan. Ayun, oh. Kasi maganda ito sa ano, sarap magkuha. Para ilagay natin sa tinola. <laughs> Tinola, I don't know how much the price daw. Kailangan na i-check niya mag-price dito. Ang dami, oh. Pero pa isa-isa lang kasi sa isang, um, sa isang paso. So, I don't know what. Ang ito naman ay Thai hot peppers. Thai hot peppers ito siya. Daming klaseng kamatis. May pahaba, mayroon pabilog, may maliliit. Hello, Nay!
So, dito naman tayo sa mga mga bulaklak. Ang dami-daming klaseng bulaklak na hindi ko naman alam anong mga pangalan. Pero iba-iba kulay. Pwede siya pang summer, mayroon pang winter na pwede sa loob ng bahay.
Hmm. Uy, ang, what's this? Wow, goodness, twelve ninety-nine. Carnivorous? Wow. Ang daming choices. Kaso lang ang mahal. Choices natin. Ang mahal-mahal. Goodness. Ayun o, ang ganda yung hanging plant or bulaklak na yun. Ganda. It's very pretty. Oh, look at this. So cute and pretty. I don't know what they call this. What do they call this?
I don't know. Sana yun sa ilalim.
Anong pangalan? Oh, yung ano, ano, push, fuchsia? Fuchsia. Standard. I don't know. <laughs> Ayun, oh, ang dami nila. Ano ba to? Is perennial, mother? Hindi perennial to?
Yun ang nakalagay eh.
Oh, wala nakalagay. Ah, part shade. Oh my God. Fuchsia?
Siya, ito po siya nakalagay.
Ah, fuchsia. Fuchsia. fifty-four dollars?
Oh.
fifty-four ninety-nine. Nay, huwag mo nga. <laughs> Matutumba yan. Wala tayong babayad. Ayun o, oh, ang gaganda. Look at this. Oh wow, ang galing. <laughs> Ganda. Ito naman yung Crescendo, uh, Alocasia, California. Oh, hi, sorry. <laughs> Natutuwa lang ako mga <laughs> ang dami mga choices. Ayun oh, oh. Mm, oh, parang ano siya? Parang banana, no?
Oo.
Pero ano siya, yung
sixteen ninety-nine. Itong maliit na to.
ah, Canova Bronze Pe- Peach? Oh, mamulaklak pala siya, oh.
Peach, oo.
Mama. Wow, mamulaklak pala ito.
Peach.
Parang siyang ano, parang uh, banana.
Oo.
And what is this? Oh, this is so... Ano tawag din eh?
Ah, dapat may nakalagay fifteen ninety-nine.
Oh my goodness.
Pero hindi ko alam pangalan.
Walang nakalagay ano. Eh, ito naman siguro.
Wala na.
I don't know. Ano pangalan nini?
<laughs>
Oh my goodness.
Hindi ko lang nakita.
At tingnan nyo. Ano, what's this? This is perennial, mother? Or hindi?
Walang nakalagay eh. Sinya?
Uh,
Sinya.
ayun, marami pa dun, no? Let's go over there.
Sinya.
Oh my goodness. Oh my gulay. Oh my gulay.
Ito ang ganda, oh.
Ato, annual, ano lang naman talaga to.
Sinasabing sinya, yung pot na gano'n, seventeen dollars.
Oh my.
Oo. Ito ano ulit, twenty-one, oh.
Oh, gusto mo bumili ng ganun?
twenty-one yung anim ulit.
Para ilagay natin doon sa front. Di ba? Iba-iba kulay kunin natin.
Mm, pero ano to, hindi to perennial.
Ah, it, di ba yun ang nilalagay?
Mamamatay lang.
Gusto mo? Iba-iba kulay. So, ito, ito yung, ito yung, ah, uh, naibili namin ni Mader. Ayan, dami, no? Iba-iba kulay. Ay, excited. But anyway, ang dami din doon, oh.
one, two, three, four, five, six.
Ang dami kulay.
O at least ang dami nito, twenty-one ano lang.
Opo.
twenty-one something.
<laughs> Ayun.
Ming. Oh. Ganda. Ayan si Mother. Ang ganda, oh. Ay, ay, ay. Ang daming choices. Sa sobrang lawak, hindi na namin mapuntahan ng iba. Kasi yung kabila ata nito, mayroon pa doong iba eh. Kung saan yung mga malalaking puno. Ganda. So, yan na yung ating mga napamili nung isang araw na mga bulaklak. Nailagay na rin namin sa mga paso at ito po yung uh, nabili na ampalaya. At ito rin yung iba na bulaklak. So, yan na yung ating kamatis na itanim na rin. Yun, tumubo na rin yung ating sitaw na tinanim natin last week. O two weeks ago, ayan na siya. So, ito naman yung okra. Yung okra natin. So, ayan, natanim na rin yung okra. Tsaka, banda rito ay yung puting talong. Ayan, puting talong yan. At ito yung purple na talong. So, abangan natin yung kasunod ng ating mga video na sana ito ay mapalago natin at mapabunga.